Nakatayo ka na ba sa grocery? Hawak ang isang napakagandang pulang sili, tapos bigla kang napaisip, bakit pa ako bibili ng mamahaling packet ng buto kung libo-libo namang buto ang nandyan na mismo sa loob ng gulay na to? At libre pa. Ang galing, di ba? Bili, kain, tanim. Isang walang katapusang cycle ng pagkain. Pero, ang sabi ng mga nagbebenta ng buto, hindi raw pwedeng gawin yan. Wala raw tutubo. O kaya, magiging mutant daw ang kalalabasan. Ngayon, aalamin natin. Ano ba talaga ang totoo? Marketing lang ba yan or may basehan? Posible ba talagang makagawa ng buong gulayan gamit lang ang mga buto mula sa pinamili natin sa palengke? Ito ang spoiler. Ang sagot ay siguradong magpapataas ng kilay ninyo. Yung iba, baka masyak pa. Simulan na natin yan. Bago tayo magsimulang maghiwa ng kamatis, kailangan muna nating intindihin ang isang mahalagang bagay. Ang modernong agrikultura ngayon, hindi na lang yan simpleng tanim-tanim lang ni Lola. Isa na yang komplikadong industriya. Ang mga gulay na nakikita natin sa shelves ng grocery, dumaan yan sa matinding casting. Hindi sila pinili dahil masarap, hindi rin dahil mabango. Pinili sila dahil sa kakayahan nilang mabuhay. Mabuhay sa loob ng truck na bumiyahe ng dalawang linggo. Mabuhay sa bodega. Mabuhay sa ilalim ng artificial lights. Kaya naman, gumagawa ang mga agronomist ng tinatawag nating special hybrids. At diyan na magsisimula ang lahat. Ang henetika ng mga gulay na yan, isa yang misteryo na kailangan nating silipin. Tara, pasukin natin. Simulan na natin sa kinatatakutan ng halos lahat ng hardinero, ang mga F one hybrids. Nakikita ninyo yan, di ba? Sa mga pakete ng buto? Marami ang nag-iisip na kapag kumuha ka ng buto mula sa isang hybrid na kamatis, wala na talagang tutubo. Pero mito lang yan. Buhay ang buto. Tutubo yan. Magkakaroon yan ng dahon, ugat, at maging bulaklak. Ang problema, iba. Nasa batas ito ng genetics. Ang first generation hybrid, yung F one, ay anak ng dalawang magkaibang magkaibang magulang. Binigyan ito ng isang magulang ng sukat at binigyan naman ng pangalawa ng resistensya sa sakit. Habang hawak mo ang bunga na, yan, perpekto ito. Pero ang mga buto sa loob nito, yan na ang susunod na henerasyon. Yan na ang F two at dito na magaganap ang paghahati ng katangian. Isipin ninyo na parang lotto. Sa F two generation, naghahalo ang genes ng magulang sa random na paraan. Ano ang ibig sabihin nito sa atin? Maaari kang magtanim ng buto mula sa iisang pulang bell pepper.
Pero sa huli, ang isang tanim ay magbubunga ng maliliit at mapapait na sili. Ang pangalawang tanim naman ay lalaking malaki, pero wala namang bunga. Pero ang pangatlo, ito ang posibleng maging eksaktong kopya ng kinain mo. Para itong Russian roulette. May pag-asa ka pa ring makakuha ng magandang ani, hindi naman zero ang chance mo. Pero hindi mo talaga malalaman kung anong ticket ang nabunot mo. Handa ka bang gugulin ang buong tag-init sa pagdidilig at pag-aalaga? Tapos malalaman mo lang sa Agosto na wala ka palang napala? Ito ang pinakamahalagang tanong. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga kamatis. Ito siguro ang pinaka-popular na tanim na gustong subukan ng marami. At alam mo, sa kamatis, napakalaki ng tsansang maging successful ka. Kahit pa hybrid ito, madalas, mas nananatili ang kalidad ng kamatis kumpara sa ibang gulay, lalo na kung kukuha ka ng mga uri na cherry. Dahil mas malapit sila sa kanilang wild ancestors, hindi sila masyadong maselan. Kung nakabili ka ng masarap na cherry tomatoes na nakakabit pa sa tangkay, mataas ang posibilidad na may tutubong katulad at nakakain mula sa mga buto niyan. Ito talaga ang isa sa pinakaligtas na option para sa mga baguhan. Pero mayroong isang mahalagang detalye sa paghahanda ng buto na madalas nakakaligtaan. Napansin niyo ba na ang buto ng kamatis sa loob ay may parang madulas na putik o slime? Ang balat na yan ay mayroong tinatawag na growth inhibitors. Ang mga chemical na ito ay pumipigil sa buto na tumubo agad sa loob ng basa at hinog na kamatis. Kaya kung ikaw ay magpapatuyo lang ng buto sa tissue o papel, maaaring hindi ito tumubo ng maayos o kaya ay mabulok lang sa lupa. Ang kalikasan mismo ang gumawa ng paraan para linisin ito, ang proseso ng fermentation o pagbuburo. Sa natural na kalagayan, ang kamatis ay nahuhulog, nabubulok, at doon pa lang natatanggal ang slime bago tumama ang buto sa lupa. Kaya kailangan nating gawin ang prosesong ito. Pigain ang buto kasama ang katas sa isang maliit na lalagyan at hayaan itong nakababad ng ilang araw hanggang sa may makita na kayong amag. Oo, nakakadiri pakinggan, pero sigurado, gagana ito. Dumako na tayo sa bell pepper, yung mga magaganda, makakapal, at makukulay na pula, dilaw, or orange. Pero may sikreto dyan na hindi nakasulat sa presyo. Ito ay ang pagkahinog. Tandaan, ang berdeng bell pepper ay hilaw lang na pula o dilaw. Kadalasang hindi pa buo ang buto sa loob ng berdeng sili.
Makikita mo, mapuputi, malambot, at walang laman, kaya walang kwenta kung itatanim mo ito. Kailangan kumuha lang tayo ng fully colored at hinog na hinog na bunga. Mas maganda pa nga kung papahintay mo itong mainitan sa bahay hanggang sa medyo kumulubot o malanta na siya. Sa ganitong paraan, mas lalakas pa ang buto. Kadalasan, sobrang taas ng germination rate ng mga nabibili nating bell pepper sa palengke. Siguradong siksikan o sobrang daming sibol ang aabutin natin. Pero may kapalit din ang pagtatanim ng sili. Ang mga binibiling binhi sa tindahan ay tinatawag nating mga pang-industriyang higante. Sanay na sanay silang lumaki sa perpektong greenhouse ng Israel, Turkey or Spain. Kailangan nila ng maraming sikat ng araw, matinding init, at maraming pagkain sa anyo ng pataba. Kapag itinanim mo ang dayuhan na ito sa bukas na lupa sa isang lugar na hindi angkop sa kanila, baka mabigo ka lang. Ang tanim ay magiging malusog at maganda, pero hindi lang ito aabot sa pamumunga bago sumapit ang taglamig. Ang kailangan kasi nila ay mahabang araw na pangtimog. Kaya naman, ang mga binhi ng sili na nabili sa tindahan ay para lang talaga sa mga greenhouse o kaya ay sa pagtatanim sa bahay, sa tabi ng bintana na may magandang lamp. Ngayon, pag-usapan naman natin ang tungkol sa patatas. Akala mo, ang dali-dali lang, 'di ba? Nakalimutan mo lang ang isang patatas sa cabinet, tumubo na, itanim na. Pero sa patatas na binili sa grocery, baka hindi gumana yan. Ang problema kasi, tinatratuhan ng mga producer ang patatas ng special chemical. Tinatawag itong sprout inhibitor or pampigil sa pagtubo. Ginagawa ito para matagal na nakatambak ang patatas sa bodega ng hindi nalalanta. Kaya, kung itatanim mo yan, baka wala na itong silbi at mabubulok lang sa lupa. Kung gusto mo talagang subukan ang tsansa mo, kailangan mong hugasan ng maigi ang patatas gamit ang brush para matanggal ang lahat ng kemikal. At tiyakin mong pabayaan muna itong tumubo sa liwanag bago itanim. Tandaan, kung wala itong mata o umuusbong na sprout, huwag mo nang ibaon sa lupa. Ang pangalawang delikado sa pagtatanim ng patatas na galing sa grocery ay ang posibilidad ng viruses at mga sakit. Sa propesyonal na seed production, ang mga patatas ay pinapalaki sa napakalinis at sterile na kondisyon, madalas pa ngang galing sa test tube.
Pero yung mga nakikita nating nakalagay sa net sa tindahan, puno na yan ng iba't ibang sakit tulad ng scab, late blight, at iba't ibang klase ng mabulok. Kapag itinanim mo ang ganoong patatas sa iyong bakuran, maaari mong ma-infect ang buong lupa mo at aabutin ito ng ilang taon. Ang mga sakit ay madaling kumalat at hahawaan pati ang mga kamatis, sili at talong mo. Ang maliit na pagtitipid mo lang sa binhing patatas ay maaaring magdulot ng lubos na pagkamatay ng lahat ng tanim mo. Kaya tanong, sulit ba ang ipinagpapalit? Kayo na ang bahalang magdesisyon. Iwanan muna natin ang mga nakasanayang gulay. Tingnan naman natin ang mga greens o luntian, mga salad na nasa paso, basil, mint. Ito ang masasabing kayamanan para sa mga tamad magtanim. Hindi mo na kailangan ng buto. Ito ang tinatawag na vegetative propagation. Bumili ka lang ng basil, kunin mo ang mga talbos para sa salad mo at isaksak mo ang tangkay sa tubig. Pagkatapos ng isang linggo, magkakaroon na iyan ng mga ugat. Itanim mo sa paso at may libre ka ng halaman. Ganoon din ang gawin mo sa mint, rosemary, at pati na rin sa green onion o sibuyas dahon. Siguradong sigurado ang metodong ito. Wala itong genetic lottery dahil ang kinokopya mo ay buong buo at matanda ng halaman. Talagang gumagana ito palagi. Nga pala, tungkol sa sibuyas at bawang. Marami ang sumusubok na magtanim ng bawang na nabili sa supermarket bago sumapit ang taglamig or malamig na panahon. Pero kadalasan, bigo sila. Bakit? Dahil ang karamihan sa magandang puting bawang na makikita sa mga supermarket ay mga uri mula sa China na tinubo sa maiinit na lugar. Kaya madali lang silang mamatay sa sobrang lamig tuwing taglamig. O kaya naman, mabubulok sila pagdating ng tagsibol. Kung talagang gusto mong magtanim ng bawang na galing sa tindahan, gawin mo yan sa tagsibol. Pero mas maganda, maghanap ka ng lokal na uri ng bawang sa mga lola na nagtitinda sa palengke. Hindi man sila ganoon kaganda o kaputi, pero maaasahan naman sila. Matibay parang tangke. Ang kwento naman sa sibuyas, halos pareho lang. Kadalasan, nilalagyan sila ng kemikal para hindi na tumubo ang ugat sa ilalim. Kaya maaaring hindi na talaga lumabas ang mga ugat nito. Pag-usapan naman natin ang mga exotic, luya at kurkuma. Itong mga kakaibang ugat na kamukha ng sungay ng usa. Sobrang mahal kung bilhin sa gulayan.
Pero alam nyo bang napakadali lang palang itong patubuin sa bahay? Pumili kayo ng ugat kung saan may nakikitang mga bukol. Iyon bang parang mga mata sa patatas? Itanim nyo lang ng mababaw sa isang malawak na palayok at panatilihin itong mainit at mamasa-masa. Tropikal na halaman ang mga ito, kaya kailangan nila ng tag-init sa buong taon. Sa isang growing season lang, ang maliit na piraso ay pwedeng maging isang malaking halaman na parang kawayan. Pagdating ng anihan, makakahukay ka na ng isang kilo ng napakasariwa at napakabangong luya. Ito ang patunay na ang mismong tindahan ang nagbibigay sa atin ng dekalidad na planting material. Paano naman ang kalabasa, zucchini at melon? Dito, napapasok ang isyu ng cross-pollination. Ang mga halaman sa pamilya ng kalabasa ay masasabing sobrang mapaghahalo. Kung magkatabi ang tanim mo na zucchini at kalabasa, sigurado ay naisalin na ng mga bubuyog ang pollen. Magiging normal ang mismong bunga, pero ang binhi sa loob nito, kapag itinanim mo yon, baka lumabas ang tinatawag na kalabachini. Ito ay kakaibang gulay, may matigas na balat, at halos walang lasa ang laman. Ang mga melon naman na nabibili sa tindahan ay kadalasang mga hybrid. Pwede mo itong itanim, pero baka hindi ito matamis or maliliit lang ang lumabas. Kung marami kang espasyo sa tambakan ng compost, sige, mag-eksperimento ka. Pero kung mahalaga ang bawat metro ng iyong taniman, mas mabuting bumili ka na lang ng subok at mataas na uri ng binhi. Meron pa tayong isang mahalagang punto, ang lasa. Sanay tayong punahin ang mga gulay na nabibili sa grocery dahil wala raw lasa or parang plastic. Pero bakit ba sila nagiging ganyan? Kasi mga espesyal na long life varieties ang mga siyan. May gene silang inilagay na nagpapabagal sa paghinog at paglambot ng prutas. Kaya, kung kukuha ka ng buto mula sa ganoong klaseng kamatis at itatanim mo, ang mga kamatis mo sa bahay ay mananatiling matigas at tatagal din. Hindi sila magiging magically malambot at matamis dahil lang sa pinalaki mo sila sa bakuran mo. Hindi mo kayang dayain ang genetika. Ang mapapalaki mo ay eksaktong kopya ng plastik na kamatis na yon. Gusto mo ba ng lasa na parang bull's heart?
Magtanim ka ng Bull's Heart variety. Huwag kang kukuha ng buto mula sa Turkish hybrid na binili mo. May mga prutas tayong kinakain, pero hindi natin makita-kita ang mga buto. Halimbawa, ang saging. Ang kinakain natin dyan ay mga sterile clone o yung mga walang buto. Pero, paano naman ang strawberry? Yung mga binebenta sa tray tuwing taglamig, ang lalaki, ang gaganda at malutong. Kitang-kita ang mga buto nito sa labas. Pwede ba itong kolektahin at itanim? Sa teorya, oo. Pero sa praktikal na paraan, pahirap lang yan. Ang mga tumutubong na strawberry ay napakaliit, mabagal lumaki, at madaling kapitan ng kahit anong sakit. At kung iisipin mong ang komersyal na strawberry ay sadyang napakakomplikadong hybrid, malamang na hindi mo magugustuhan ang magiging resulta. Ang lalabas na bunga ay maliliit at maasim lang. Mas madali at mas sigurado na paramihin ang strawberry gamit ang runner. Usbong na hiningi mo lang sa kapitbahay. Pag-usapan natin itong carrots at beets. Minsan, tumutubo na yung mga tuktok nila. Pwede ba itong itanim? Pwede, pero wala na kayong aanihing gulay na ugat. Ang carrots at beets, mga tinatawag na biennial plants yan. Sa unang taon, dyan tayo kumukuha ng pagkain. Sa pangalawang taon naman, dyan na sila magbubunga ng bulaklak at buto or seeds. Kaya kapag itinanim mo ang tuktok ng karot, ang ibibigay lang niyan sa iyo ay magandang talbos, yung dahon at yung payong ng bulaklak. Pwede yan maging pandekorasyon sa bintana, pero hindi naman yan mapapakinabangan sa kusina. Kaya huwag mo na sayangin ang espasyo sa hardin mo para itanim yung mga putol na dulo ng carrots, umaasa kang may aanihin ka. Imbento lang yan sa internet. Pero may isa pa ring nakatagong banta na madalang pagtuunan ng pansin, ang tobacco mosaic virus. Napakatibay nito at kayang mamalagi sa balat ng buto ng kamatis at sili sa loob ng maraming taon. Sa malalaking greenhouse, nilalabanan nila ito gamit ang matatapang na kemikal. Pero sa atin, sa ating sariling bakuran, wala tayong ganitong klaseng proteksyon. Kapag nagdala ka ng binhi mula sa tindahan, maaari mong ipasok ang virus na hindi lang sisira sa mga tanim mo, kundi hahawa din sa mismong lupa.
Kukulubot ang mga dahon, magkakaroon ng mga mantsa at wala ka nang maaani. Kaya naman, kung itutuloy mo ang pagtatanim, napakahalagang i-disinfect mo muna ang mga binhi. Ang chlorhexidine, hydrogen peroxide, or potassium permanganate, manggan, ang iyong magiging pinakamahusay na kaibigan bago magtanim. Pag-usapan natin ang isang kawili-wiling halaman, ang abukado. Halos lahat tayo ay sumubok ng magtusok ng toothpick sa buto ng abukado at ilagay ito sa tubig. At tumutubo nga ito. Nagiging isang magandang puno. Pero huwag kang umasa na magbubunga ito. Sa kalikasan, ang isang puno ng abukado ay nagsisimulang mamunga pagkalipas ng halos sampung taon. At sa loob ng bahay, kulang na kulang ito sa kailangan nitong mga kondisyon. Bukod pa rito, ang mga abukado na pinagkukunan natin ng prutas ay mga halaman na grafted o isinapi. Ang seedling na galing sa buto ay maaaring magbigay ng bunga na may kakaibang lasa kung sakaling mamunga man ito. Kaya ang abukado na galing sa buto ay isang maganda at libreng houseplant. Pero hindi ito mapagkukunan ng pagkain. Pero ang mga citrus tulad ng lemon, mandarin at orange, ang ganda talagang patubuin mula sa buto. Ngunit may problema, katulad ng sa abukado, ang tawag sa kanila ay wildlings. Ibig sabihin, aabutin ka ng napakatagal para mamunga, mga fifteen hanggang twenty taon. At kadalasan, maliliit at mapait lang ang bunga. Pero may diskarte dyan. Pwede kang magpatubo ng matibay at malusog na punla, seedling galing sa buto. Libre mo itong nakuha. Tapos, i-graft mo ito ng sanga na galing sa puno ng lemon na namumunga na. Sa ganitong paraan, makakaani ka na sa loob lang ng isa o dalawang taon. Kaya, ang buto na binili mo sa grocery store ay magsisilbing perpekto at matibay na pundasyon or rootstock para sa magiging puno mo. Tingnan muna natin ang usapin ng pera, ha? Ang isang maliit na pakete ng simpleng buto ay nagkakahalaga lang ng mga dalawampu hanggang tatlumpung piso. Ang laman niyan ay zero point one gramo lang ng buto. Sa kabilang banda, ang isang bell pepper or sili na binili mo sa palengke ay nagkakahalaga ng mga limampu hanggang pitumpung piso. Pero daan-daang buto na ang laman noon.
Kung balak mong taniman ang isang buong ektarya, kitang-kita mo agad ang malaking bentahe. Pero kung limang tanim lang ang kailangan mo para sa balcony mo, medyo kaduda-duda na ang matitipid mo dyan. Ang pinakamahalagang punto kung bakit tayo bumibili ng buto ay hindi talaga sa pera. Nasa thrill iyan. Nasa pagka-curious. Isa itong klase ng research interest. Magiging successful ba ako o hindi? Ano kaya ang lalabas dito sa buto ng higanteng ito? Isa itong libangan sa loob pa ng isa pang libangan. Panghuli, meron tayong legal na usapin na hindi pinapansin ng karamihan. Pero totoo yan. Maraming modernong uri ng gulay ngayon ang may patent. Ibig sabihin, bawal itong paramihin o kopyahin base sa batas na nagpoprotekta sa mga nag-imbento nito o tinatawag na breeders. Siyempre, hindi naman kayo sisisitahin ng pulis kung nagtanim lang kayo ng buto ng kamatis sa inyong bakuran. Pero pagdating sa malakihang produksyon or commercial scale, iba na ang usapan. Dahil dito, kailangan ng mga magsasaka na bumili ng buto taon-taon at magbayad ng tinatawag na royalty sa mga may-ari ng variety. Para sa atin na nagtatanim lang sa bahay, isa lang tong interesting na impormasyon. Pero ito ang nagpapaliwanag kung bakit todo protekta ang mga producer sa kanilang mga hybrid at kung bakit panay ang pananakot nila sa atin. Kaya, ano ang ating hatol? Posible ba talagang magtanim gamit lang ang mga binili sa supermarket? Oo, pwede. Pero para itong nagroroleta ka sa kalikasan. Ang cherry tomatoes, maaanghang at matatamis na sili, luya, mga gulay na dahon, at beans. Ito ang mga siguradong kakampi mo. May siyamnapung porsyento, ninety percent, na tsansa na tutubo at mamumunga sila. Pero ang patatas, strawberries, pipino, at yung mga komplikadong hybrid, high-risk zone ito. Sayang lang ang oras at pagod mo. Baka puro dahon lang ang makuha mo at mag-uwi ka lang ng bigo. Ang payo ko, mag-eksperimento ka. Maglaan ka ng ilang paso o maliit na plot para sa mga buto na galing sa grocery. Masaya yan, libre pa at magandang paraan para mas maintindihan mo ang buhay ng halaman. Pero huwag mo lang silang asahan kung ang target mo ay pakainin ang pamilya mo. Hayaan mong ang main harvest mo ay tumubo mula sa mga binhi na nasa tested na pakete. At ang mga galing sa grocery ay maging dagdag na bonus na lang.
Salamat sa panonood mo hanggang dulo. Kung nakatulong itong video, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-click ang notification bell. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Sinubukan mo na bang magtanim ng buto ng lemon o kaya datilis? Anong resulta? Ikwento mo sa comments. Talagang gusto kong mabasa ang inyong mga resulta.